Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing ko yung nag-iisip sa ngayon kung paano kayo ay makaka-attract ng higit na kaswertihan mga bossing ko, or kaya po matataboy nyo mga kamalasan ng mga pinagdadaanan ninyo. Ano't ano man po yung mga kamalasan na yan, nako mga bossing ko, sa pampaswerte ko ito mga bossing ko, magbababay ka na sa mga kamalasan na yan. Napakabango mga bossing ko, naaamoy ko na mga bossing ko ang gagamitin nating sangkap mga bossing. Ano po ba itong aking sinasabang, sinasabing ito mga bossing ko? Kayo po ba mga bossing ko ay may bagong walis tingting? Sana, sana po bumili kayo ng bagong walis tingting para mas maging powerful po itong aking ituturo sa inyo mga bossing. Gawin niyo po ito mga bossing ko nito nga pong papalapit na na full moon or kaya tuwing Tuesday or Friday mga bossing ko, basta gayang mga araw mga bossing ko, dahil yun nga po ang sabing mga bossing ko ay napaka-powerful po ng pagdating sa usapin ng mga ganito, pagdating sa usapin ng Biyernes at saka ng Martes, dahil mas ma-, mas magiging powerful po yung ating mga gagawin. Ayan, kasi yung mga spirit daw, mga good spirit or mapa bad spirit, laganap daw po yan ng Tuesday or Friday. Kaya kung pupunta ka sa mga albularyo, psychic, pinababalik ka madalas Tuesday or Friday mga bossing kasi powerful din po sila. Ganon din pagdating sa usapin ng mga manghuhula, Tuesday or Friday mga bossing. At lalo na sa mga gumagawa ng ganitong mga pampaswerte. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang, para mas maging powerful po itong aking tuturo, yung bagong walis tingting. Mura lang naman po ang walis tingting mga bossing ko. Ngayon po mga bossing ko, ang gawin po ninyo, kumuha po kayo ng bagong walis tingting at kumuha po kayo ng star anise. Yan. Ako po mga bossing ko, sa isang lagayan dito, meron akong kumpleto, iniikot-ikot ko lang lahat ng klase ng spice na inilagay ko sa aking pong magic oil mga bossing ko ay naando na. Ito yung ating star anise na pagkabango-bango mga bossing. Alam niyo po ba mga star anise ay nagtatawag ng good fairies mga bossing. Bumili kayo ng ganito, marami kayong mabibilhan sa mga online, pati sa supermarket, marami rin po nito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang star anise ay nagtatawag ng good fairies. Kung kayo pupunta dito mga bossing ko, kahit biglain nyo ako, makakita kayo mga bossing ko sa isang malaking garapon ng punong-puno ng star anise, asin mga bossing ko. Yan po mga bossing ko, kasi ang asin pang cleansing, tapos yung star anise nagtatawag ng good fairies mga bossing. Para pa naiswerte ang ating pong makamtan. Kung nakikita niyo po ba yung buto ng star anise, pwede kayong maglagay sa inyong pitaka at ang dulot po niyan ay swerte para hindi kayo laging naubusan ng pera bukod sa inyo pong pagiging masipag at madiskarte mga bossing. At uh, pananalig sa itaas mga bossing, mainam meron kayong ganyan na pang-attract ng good fairies para lagi kayo swertihin. Ang gagawin niyo lang pa mga bossing, mula sa inyo pong main door, kayo po ay magbudbod or maghagis na ganyan sa may harapan ng inyo pong uh, main door. Pagkatapos magwalis kayo, gamitin niyo yung walis. Yan po mga bossing ko ay nanunuot ang swerte. Yan po ay nagtatawag ng good fairies. Kung ikaw ay lagi minamalas, away-away ang pamilya, tapos ang daming pagsubok na pinagdadaanan at ikaw po ay lubog sa pagkakautang. Pagkatapos po mga bossing ko na uh, nasasangkot ka sa samot-samot na intriga, or kaya po mga bossing ko, ikaw po ay may karamdaman, yan, isa rin po yan sa importante. Yan po mga bossing ko, para Makatawag ka ng good fairies, magkaroon ka ng proteksyon, hindi ka maging sakitin, gumaling ka kaagad, or kung ano man po yung pagsubok na yan, kaagad nyo malampasan, or kung may darating pang pagsubok, goodbye na po yan mga bossing. Kung isa ka sa mga niniwala at nais po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito, proven po ito mga bossing. Kaya kung pinaniwala mga bossing, asya, good luck po sa po lahat.